Pasintabi mga kabombo at mga ka-Star Nation, maselan ho yung susunod nating balita dahil isang twenty-four anyos na ginang ay pinaslang yung kanyang uh, apat na taong gulang na anak sa saksak at uh, meron pang uh, uh, ginawa din doon sa sanggol. Ito ho'y nangyari dyan sa Presentacion, lalawigan ng Camarines Sur. May balita ang Bombo Radyo Naga.
Nabalot ng kalungkutan ang bayan ng Presentacion sa lalawigan ng Camarines Sur matapos bawian ng buhay ang dalawang bata sa kamay ng kanilang sariling ina. Ayon sa Presentacion Municipal Police Station, nadatnan umano nila ang dalawang bata na wala ng buhay sa kinahihigaang kama at ang isa sa mga ito ay nililigo na sa kanyang sariling dugo. Sa paunang investigasyon ng nasabing hepatura, napag-alaman na lumabas aniya ng bahay ang ama ng mga bata at pagbalik nito ay napansing nakalak ang pinto ng kanilang bahay dahilan para piliting pasukin. Dito nito nakita ang dugo ang anak at ang sanggol na wala ng buhay katabi ng ina na nakahiga lang na tila natutulog. Kagad na humingi ng tulong ang ama ng mga biktima sa mga otoridad. Ayon pa sa investigasyon ng P N P Presentacion, pinagsaksak ng ina ang kanyang apat na taong gulang na anak habang tinakpan ng unan ang kanyang apat na buwang gulang na sanggol hanggang mawala ng buhay. Samantala, bago pa ang insidente, napansin umano ng ama ng mga biktima ang pagbabago sa kanyang asawa, ngunit hindi naman ito akalain na humantong sa ganitong insidente. Kaugnay nito, tinitignang rason sa krimen ang postpartum depression na kadalasang nararanasan ng mga bagong panganak na ina. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Melvin Dasco Angeles, registered psychologist, registered psychometrician, sinabi nito na kailangang maagapan ang postpartum depression upang hindi na lumala at mauwi sa kalintulad na insidente. Importante umano ang tulong ng buong pamilya bilang matibay na suporta sa mga taong nakakaranas nito. Sa ngayon, patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng Presentacion Municipal Police Station patungkol sa nasabing insidente.
So para po masabi ang isang tao na may depression, kailangan po ng um, um, ng appropriate diagnosis mula po sa mga eksperto, mula po sa psychologist, sa psychiatrist, para po tayo ma-confirm na mayroon po tayong um, depression. So kung mayroon po naman po tayo nakaranas nito ng mga simptomas na, na nakita natin, um, kailangan po natin ng um, maghanap agad ng malapit na psychologist para po magkaroon agad ng, ng immediate intervention.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Angelica Basquiña nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radyo. Bombo!